Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Ang Ganti ng Inapi, Kabanata 541 hanggang 545. Kabanata 541. Si Honor, na matagal nang hindi nagsasalita, ay malamig na tumingin sa kanya, at nakita na ang ama at anak ng pamilya Wu, ay inilipat ang tingin sa kanyang pinsan na si Warnia. Sa sandaling ito, may bahagyang pananabik sa kanyang puso. Kung mapapangasawa ni Warnia ang pamilyang Wu, maganda yon para sa kanya. Sa oras na yon, ikakasal si Warnia sa pamilya Wu bilang isang kabataang babae, natural na posible, upang makipagkumpetensya sa kanya. Para sa ari-arian ng pamilya Song, at siya ang magiging karapat-dapat na tagapagmana ng pamilya Song. Natatakot siyang magkasundo si Warnia at si Charlie. Hindi niya alam ang totoong pagkatao ni Charlie. Ang alam lang niya, ay parang meron supernatural na kapangyarihan si Charlie, at talagang ginawa niyang igalang siya ng kanyang lolo. Kung talagang kasama ni Warnia si Charlie, walang duda na dapat sumali si Charlie sa pamilya Song. Sa oras na yon, mahihirapan siya. Si Warnia mismo ang kanyang pinakamalaking karibal. Para sa ari-arian ng pamilya. Kung hindi siya magpakasal sa malayo, palagi siyang magiging karibal niya. Bukod dito, labis na nirerespeto ni Lolo si Charlie, at nangangarap na makapasok siya sa pamilya Song. Kung talagang gagawin ni Warnia ang gusto ni Lolo, siguradong gagawin ni Lolo na pansinin siya at si Charlie. Sa oras na yon, magkakasama sina Warnia at Charlie sa pamilya Song, kaya paano kung nasa bahay sila sa mga unang araw? Sa makatuwid, ang huling bagay na gusto niyang makita, na si Warnia ay talagang kasama si Charlie. Ngayon na ang pamilya Wu ay may intensyon na magpakasal, ang kailangan lang nilang gawin, ay humanap ng paraan para hikayatin sina Lolo at Warnia, na tanggapin ang pamilya Wu, at ipadala si Warnia ng maaga. Hindi napagtanto ni Warnia ang intensyon ng mga lalaki ng pamilyang Wu. Siya at si Honor ay may magalang na pakikipag-usap sa mag-ama. Nang makitang hindi maaga, umalis sila dahil sa abala. Patuloy silang pinababa nina Regnar at Roger. Pinapanood silang sumakay sa kotse, at nang makitang malayo ang sasakyan, bumuntong hininga si Regnar at sinabing, si Warnia, ang perpekto ng babae na ito. Tumango rin si Roger sa gilid at sinabing, I didn't expect her to be more beautiful pagkatapos ng ilang taon.
Seryosong sabi ni Regnar, pangalawa lang ang beauty, family background, education, at ang ugali ang pinakamahalaga. Gaya ng sinabi niya, muli niyang sinabi. Gayunpaman, walang pagpipilian si Warnia sa mga aspetong ito. Kung kaya mo pakasalan mo siya, ito talaga ang pinakamahusay na pagpipilian para sa iyo. Ngumiti si Roger at sinabing, "Dad, malaki ang maitutulong mo sa akin sa bagay na ito. Ang mga magulang ni Warnia ay pumanaw na, kaya kailangan mong magsimula sa kanyang lolo." Nakangiting sinabi ni Regnar, "You can rest assured, Dad knows that. I believe that Mr. Song ay umaasa rin na si Warnia ay makakapag-asawa ng isang mabuting pamilya. Ang ating pamilyang Wu ang pinakamahusay na pagpipilian." Pagkatapos noon, muling sinabi ni Regnar, "I think, if I tell Mr. Song about this matter, si Mr. Song ay tiyak na sumasang-ayon kaagad. At pagkatapos ay magsimulang magtrabaho para kay Warnia. Kung ito ay magiging maayos, sa loob ng isang buwan, dapat magawa natin ang kasunduan sa kasal." Sige, tuwang-tuwa na sinabi ni Roger, mas mabuting ako ay magpakasal ngayong taon. Sa sandaling ito, tanging si Warnia lang ang nasa isip ni Roger. Kung tungkol sa kanyang kawawang kapatid, ito ay tuluyang nakalimutan. Nang bumalik siya sa ward, muling nawala ng puso si Wu Qi. Ang mga nurse ay abala na, nagdadala ng espesyal na pagkain, na na-sterilize ng mataas na temperatura, pagpapakain kay Wu Qi upang tamasahin muna ito, at pagkatapos ay gumamit ng gastric lavage upang hugasan at ilabas ang dami ng pagkain hanggat maaari. Pumasok si Regnar at tumingin, saka lumabas na may itim na mukha. Hindi man lang pumasok si Roger, at umupo sa sofa sa labas mag-isa, nakatingin sa WeChat ni Warnia. Bago dumating sa Ores Hill, hindi niya gaanong pinansin si Warnia, na hindi niya nakita sa loob ng ilang taon. Kabanata 542. Gayunpaman, ang pagkakita sa kanya ngayon, ay ganap na nagpasiklab sa kanyang matinding pagnanasa kay Warnia. Sa makatuwid, gusto niyang e-browse ang lahat ng mga larawan ng Circle of Friends ni Warnia, sa oras na iyon. Pinagmasdan niyang mabuti ang bawat larawan sa Circle of Friends ni Warnia, at habang tinitingnan ito, bumuntong hininga siya sa kanyang puso. Siya ay isang perpektong babae, at hindi niya mahanap ang kahit katiting na kasalanan. Kaya, lihim siyang sumumpa sa kanyang puso na dapat niyang makuha si Warnia.
Pagka-uwi ni Warnia kasama ang kanyang nakatatandang kapatid na si Honor, pansamantalang sinabi ni Honor kay Warnia. Warnia, sa palagay ko mukhang may gusto si Roger sa'yo. Tahimik na sinabi ni Warnia. Oh, curious na tanong ni Honor, bakit ang lamig mo? Kung hindi, sabi ni Warnia, interesado ba siya sa akin? Wala itong kinalaman sa akin. Ako ba ay kailangang maging sobrang excited? Tanong ni Honor. Mukhang bayani si Roger, wala ka bang interes sa kanya? Umiling si Warnia at sinabing, wala man lang akong nararamdaman para sa kanya, siya kaibigan lang sa paningin ko, at best half acquaintance siya. Nagmamadaling hinikayat ni Honor, gago ka ba? Gaano katatag ang pamilyang Wo? Ang unang pamilya sa timog ng Yangtze River. Kung makakasama mo si Roger, magiging icing sa cake para sa pamilyang Song. Wala akong nararamdaman para sa kanya. Seryosong sabi ni Warnia, I won't be with a person na wala akong nararamdaman, kahit na siya ang pinakamayamang tao sa mundo. Nagulat na sabi ni Honor, gusto mo talaga si Charlie? Sumulyap si Warnia kay Honor, medyo nahihiyang sumagot. Napabuntong hininga si Honor at sinabing, mabuti kong kapatid, tanga ka ba? Litong-lito si Lolo, kung pinapahabol sa'yo si Charlie, tapos hahabulin mo talaga? Siya ay isang may asawa. Paano kung ikaw ang pinakamarangal sa mga babae sa Ores Hill? Paano ka makakasama ganyang lalaki? Medyo umiiwas na sinabi ni Warnia. Kuya, huwag kang mag-alala sa negosyo ko. Ako na bahala dito. Hoy! Napabuntong hininga si Honor at sinabing, ako ang kapatid na nakakita sa iyong paglaki. Taos pusong umaasa si kuya na makakapag-asawa ka ng isang mabuting lalaki na tamang tao. At tulad mo, na hindi nag-asawa. Kung talagang pinakasalan mo si Charlie, isang pangalawang kasal sa lalaki sa hinaharap, kawawa ka naman. Having said that, Honor further said, si Charlie ay live-in na manugang, paano siya magiging karapat-dapat sa iyo? Ibinaling ni Warnia ang kanyang mukha para tingnan si Honor. At seryosong sinabi, Kuya, hindi ganoon si Mr. Wade, hindi kakayanin gaya ng sinabi mo, hindi mo lang nakita ang nagniningning na liwanag kay Mr. Wade. Masungit na sinabi ni Honor. Ano ang magagawa niya para sumikat? Hindi ba siya kukuha ng gamot? Huwag mong isipin na ito ay mahusay. Umiling si Warnia at mahinang sinabi, lahat ng tao maraming mukha. Sa mata ng maraming mga tao, basura at manugang si Mr. Wade, pero sa paningin ko, isa siyang tunay na master. Siya ay iba, napakunat ng noo ni Honor. Hindi mo rin ba iniisip na isa siyang totoong dragon sa lupa?
Talagang gusto mong pagtawanan itong apat na salita. Tunay na dragon sa lupa. Sumulyap si Warnia kay Honor, naramdaman na ang hitsura ni Honor, sa oras na ito ay parang baliw. Gayunpaman, naramdaman ni Honor na oras na para kay Warnia at Lolo, na panatilihing bukas ang kanilang mga mata para makita ang tunay na kulay ni Charlie. Hindi ba kilala si Charlie bilang tunay na dragon sa lupa? Naisip ko kung paano gawin si Roger na maging super dragon. Kung huhuberan ang kanyang balat, at manginginig ang kanyang mga kalamnan. Kabanata 543. Samantala, sa clinic ni Chunky, siya ay nakatitig sa rejuvenation pill na binigay sa kanya ni Charlie. Naalala niya ang sinabi ni Charlie sa kanya, ang gamot ay kayang gawing mas bata ng 10 taon, at pahabain ang kanyang buhay ng 10 taon. Bagamat alam niyang may dakilang kapangyarihan si Charlie, naramdaman pa rin niya na ang ganoong nakapagpagaling na epekto ay parang isang pantasya. Sabi nga sa kasabihan, may araw na namumukadkad ang isang bulaklak, at hinding-hindi magiging binatilyo. Maaaring kontrolin ng tao ang lahat ng bagay sa mundo, ngunit hindi nila makokontrol ang pagtanda ng mag-isa. Dito sa mundong ito, paano magkakaroon ng elixir na magpapabata ng mga tao? Gayunpaman, nang maisip niya na ang gamot ay ibinigay ni Mr. Wade, napuno si Chunky ng tiwala sa gamot. Pakiramdam niya ay hinding-hindi siya lilinlangin ni Mr. Wade. Dahil sinabi niya ito, ang gamot na ito ay dapat magkaroon ng gayong mahiwagang epekto. Kaya, nagpasya siyang uminom ng gamot ayon sa mga tagubilin ni Charlie. Maingat na inilagay ni Chunky ang rejuvenating pill sa kanyang bibig. Akala niya magiging tableta ito na mas mahirap kainin, ngunit hindi niya inaasahan na sa sandaling nainom ang tableta, ito ay kaagad naging tamis at diretsyong dumaloy sa tiyan. Kaagad pagkatapos, sa isang mahiwagang sandali na hindi malilimutan ni Chunky. Pakiramdam niya ay mahigpit na binalot ng mainit na agos ang kanyang katawan, na parang may kakaibang enerhiya, gumagana sa bawat parte ng katawan niya. Nung una, medyo naninikip ang mukha niya, tapos nangangati at namamanhid ang anit niya, tapos naramdaman niyang uminit ang lahat ng kasukasuan. Pagkalipas ng ilang minuto, naramdaman ni Chunky ang muling pagsilang. Mukhang bumalik na talaga ang buong katawan sa dati 10 taon na ang nakalipas. Lumapit siya sa salamin nang hindi namamalayan, at nang masulyapan niya ito, nagulat siya sa sarili niya sa salamin. No wonder naramdaman niya ang paghigpit ng mukha niya ngayon. Ang kulubat na balat pala kanina ay hinigpitan ng husto, kaya napabata siya ng kaunti ng sabay-sabay.
Ang nakakapagtaka pa ay puno na siya ng silver na buhok, pero hindi niya inaasahan na itong buong ulo ng pilak na buhok ay naging higit sa kalahating itim. Ang katawan na kanina ay medyo baluktot, ngayon ay nakatayo na ng tuwid, at ang mga kasukasuan na lubhang nasiraan ng loob ay lubos ding napabuti. Nagmadali si Changki sa kanyang pulsa, sinenyasan ang kanyang pulsa, at pagkatapos ay natagpuan na ang kanyang buong hininga at pulsa ng tao ay lubos na napabuti kumpara sa dati. Sa madaling salita, hindi lamang siya mukhang mas bata, hindi lamang ang kanyang mga buto ay mas bata, ngunit ang kanyang internal organs, inside and out, ay bumata lahat. Ito ay katumbas ng biglaang pagbabalik mula sa mahigit 70s hanggang sa state of 60s. Nababaliw si Changki. Kung ang buhay ng isang tao ay isang clockwork alarm clock, kung gayon ang enerhiya na nakaimbak sa clockwork ay patuloy na kumukupas sa paglipas ng panahon, hanggang sa sandaling ang lahat ng enerhiya na nakaimbak ay ubos na. Ang alarm clock ay ganap ding hihinto. At ngayon, ang alarm clock ng buhay ni Changki ay katumbas ng paggamit ni Charlie kasama ng kanyang Diyos kamay, para pilitin na ang pabalik ng dalawang beses. Nangangahulugan din ito na ang alarm clock ng buhay ni Changki ay maaaring umabot ng dalawang lap pa. Hindi ba ito ay isang himala? Kabanata 544. Kung ang naturang elixir ay ibinebenta, let alone 1 billion, it means more than 1 billion. Yung mga matatanda at ang mayayaman ay magmamadaling bumili. Kapag ang mga tao ay matanda na, ano ang silbi ng paggawa ng mas maraming pera? Kung maibabalik ng pera ang kabataan, iyong mga bilyonaryo na nagkakahalaga ng bilyon-bilyon, o sampu-sampung bilyon ay tiyak nagagastos ng kalahati, o kahit karamihan sa kanilang halaga ng walang pag-aatubili, na bigyan ang kanilang sarili ng 10 o 20 taon ng buhay. Ito ay eksakto kung gaano kahirap para sa isang tao na bumili ng isang pulgada ng oras. Naluluha si Changki sa kasabikan sa sandaling ito. Kahit na umiiyak, agad niyang kinuha ang kanyang cellphone, at nagpadala ng WeChat message kay Charlie at nagsabing, "Mr. Wade, yung walang kamatayang gamot, nakainom na ako, maraming salamat sa iyo. Ang iyong gantimpala, handa ako na tratuhin ka ng buong puso at isip, at hindi ako susuko." Malumanay na sagot ni Charlie. Magiging epektibo ito, ngunit dapat mong tandaan na huwag sabihin sa sinuman maliban kay Jovia. Ang pagpino ng naturang pampabata na tablet ay nangangailangan ng 300 taon ng premium na lilang ginseng, na talagang mahalaga. Tinawag niya ang apo niyang si Jovia, na nagigiling ng gamot sa katabing bahay.
Nakita ni Jovia si Chunky, nabigla siya at sinabing, "Lolo, anong nangyayari sa'yo? Feeling ko bigla kang bumata. Kasama kita noong ako ay ilang taong gulang pa lamang, mayroon akong eksakto ang parehong impression sa'yo." Napabuntong hininga si Chunky dahil sa pananabik. It's all thanks to the elixir given by Mr. Wade. Sinabi na maaari akong maging mas bata ng 10 taon, at mabuhay ng 10 taon. Hindi ko inaasahan na mayroon itong isang mahiwagang epekto. Natigilan din si Jovia, at bumulong. "Lolo, parang ito ay gamot ng engkanto. Isang mahiwagang epekto. Ito ay hindi kapani-paniwala." Nanginginig na sinabi ni Chunky. Sinabi ko kanina na si Mr. Wade ay totoong dragon sa lupa. Which is lampas sa ating pangunawa. Nabuhay ako ng ganoon katanda. Hindi ko inaasahan na ang pinakamalaking pagkakataon sa buhay ay ang makilala ko si Mr. Wade. Sa sinabi nito, nagmamadaling inilabas ni Chunky ang maliit na kahon na gawa sa kahoy, na naglalaman ng tableta mula sa kanyang bulsa. Sa kahon na gawa sa kahoy, mayroon ding kalahating tableta. Ito ang huling beses na pinino ni Charlie na tablet, na maaaring gamutin ang pinsala sa katawan at nerve, at palakasin ang katawan. Kalahati nito ang ginamit noong tinulungan niya si Charlie na iligtas si Jacob, ang kanyang old master. Ang buong isa ay espesyal na ginantimpalaan ni Charlie, matapos malaman na tumanggi siyang gamutin si Fredman. Naisip tuloy ni Chunky na kapag matanda na siya, dadalhin niya itong isa't kalahating tableta sa lahat ng oras, para sa mga emergency. Gayunpaman, ngayon ay biglang nagkaroon ng ganitong pagkakataon, naghanda siyang ibigay ang isang tableta sa kanyang apo na si Jovia. Kaya, inilabas ni Chunky ang tableta at sinabing, "Jovia, ito ang gamot ni Mr. Wade dati." Nagantimpala sa sandaling iyon. Noong una, gusto kong itago ito para sa sarili ko. Sa pagsasalita tungkol dito, tumingin si Chunky kay Jovia, at taimtim na sinabi, "Jovia, huwag mo akong sisihin. Si Lolo ay naging makasarili. Kung tutuusin, tumatanda na si Lolo, at ang mga matatanda ay takot sa kamatayan, at ayaw kitang iwan ng maaga." Nagmamadaling sinabi ni Jovia, "Lolo, huwag mong sabihin ang mga bagay na yon, hindi ko iniisip na ikaw ay makasarili." Bahagyang ngumiti si Chunky at sinabing, "Sa totoo lang, naiintindihan ko sa aking puso na ako ay makasarili." Sa sinabi nito, iniabot ni Chunky ang tableta kay Jovia, at seryosong sinabi, "Jovia, ako ay nakatanggap ng labis na pabor mula kay Mr. Wade.
Mayroon akong isang dakot ng mga lumang buto. Ito ay isang blessing na nakaranas ako ng ganitong pagkakataon sa ilang buhay. Sa makatuwid, hindi matamasa ni Lolo ang mga pagpapalang ito ni Mr. Wade ng mag-isa. Magbibigay si Lolo ng gamot na ito. Maaari mong ilagay ito sa tabi ng iyong katawan, kung sakaling kailanganin mo ito. Nagmamadaling ikinaway ni Jovia ang kanyang kamay at sinabing, Lolo, dapat mong itago ang gamot na ito. Jovia, hindi. Seryosong sinabi ni Chunky. Jovia, makinig ka sa mga salita ni Lolo at tanggapin ang gamot na ito. Si Lolo lang ang hindi mapapala na magtiis ng ganito kalaking tadhana. Ikaw dapat ay tinutulungan si Lolo na ibahagi ang kapalaran. Pagkatapos magsalita, muli siyang bumuntong hininga. Jovia, simula ngayon, kailangan mong pagsilbihan ng mabuti si Mr. Wade. Kahit na mamatay ang iyong lolo sa hinaharap, dapat kang magpatuloy sa paglilingkod sa kanya. Ito ay hindi lamang para suklian ang kabaitan ni Mr. Wade, ngunit para din sa iyong sarili. Humanap ng higit na magandang kapalaran. Kabanata 545. Nang makitang taimtim ang sinabi ng kanyang lolo, nag-alinlangan si Jovia at tuluyang uminom ng gamot. Noong unang panahon, pinangarap niya sa kanyang puso na magkakaroon siya ng ganoong mahimalang gamot, ngunit nang maisip niya na ang kanyang lolo ay mas matanda, at kailangan ng higit sa kanyang sarili, hindi na niya inisip ito. Gayunpaman, hindi niya inaasahan na ibibigay talaga ng kanyang lolo ang gamot na ibibigay ni Mr. Wade. Sa makatuwid, labis siyang nasasabik pagkatapos matanggap ang tableta na ito. At kasabay nito, ang mga salitang utos ng kanyang lolo ay patuloy na umaalingawngaw sa kanyang isipan. Paglingkuran si Mr. Wade habang buhay. Gusto niya talaga, pero hindi niya alam, hindi siya magugustuhan ni Mr. Wade. Nakita ni Chunky ang kanyang maingat na pag-iisip, bahagyang ngumiti at sinabi, Jovia, si Mr. Wade ay isang tao na nagpapahalaga sa pag-ibig at katarungan. Basta't tinatrato mo siya ng buong puso at tapat, tatratuhan ka niya ng tapat. Hindi mabubuhay magpakailanman si Lolo. Ito ay hindi hihigit sa 100 taong gulang. Ikaw ay bata pa, kung maaari kang laging tumayo sa tabi ni Mr. Wade at pagsilbihan siya. Siguradong hindi ka tratuhin ni Wade ng masama sa hinaharap. Paulit-ulit na tumango si Jovia at sinabing, "Huwag kang mag-alala, Lolo, alam ni Jovia." Taos pusong bumuntong hininga si Chunky. Noong panahong inanyayahan ako ni Honor na gamutin si Mr. Song, ang mga dati kong sugat ay hindi gumaling. I wanted you to be there alone, but because I had friendship with Mr. Song noon.
Kung sakaling tratuhin mo siya, hindi ito mabuti para sa kanya, maaaring hindi siya mabuhay ng matagal, kaya ako ay pumunta dito. Hindi ko inaasahan na sa paglalakbay na ito sa Ores Hill, ay makikilala ang pinakamalaking marangal na tao. Buong gabing napuyat si Chunky sa kasabikan. Tulad niya, nandyan din ang ama ng pamilya Song na si Old Master Song. Kaya lang, si Mr. Song ay hindi kasing swerte ni Chunky. Matapos iligtas ni Charlie, at ang pag-inom ng mahiwagang gamot na binigay ni Charlie, mas gumanda talaga ang katawan niya. Noong siya ay may malubhang karamdaman, at ang kanyang mga binti at paa ay higit na nababaluktot, ngunit dahil sa mahinang pundasyon, ang kanyang pisikal na fitness ay hindi masyadong napabuti. Nagkataon na lumamig ang Ores Hill nitong nakaraang 2 araw, at naramdaman ni Father Song na siya ay bahagyang giniginaw at umuubo sa lahat ng oras, kaya ang gabing ito ay halos hindi siya makatulog. Kinaumagahan, bumangon si Mr. Song na nahihilo sa kama. Ang pag-ubo at pagpupuyat magdamag, ito man ay pisikal o mental na kalagayan, ito ay hindi masyadong mabuti sa oras na ito. Nang umalis ang matandang guro sa silid, sina Warnia at Honor ay parehong maagang lumabas. Ang dalawa sa kanila ngayon ay abala sa bahagi ng negosyo ng pamilya, at sila ay umaalis ng maaga at umuuwi ng late araw-araw. Kaya tinawagan ni Father Song ang housekeeper na si Boyo, at hiniling na ihatid siya sa Chunky's clinic. Binalak niyang makakuha kay Chunky ng 2 set ng gamot para sa kanya. Kung kaya niyang magreseta ng ilang gamot para sa pag-init ng katawan, pagkatapos ito ay maaaring maging mas mahusay. Pagkabukas pa lang ng clinic ng pinto sa umaga, dahan-daang huminto ang isang Rolls Royce sa pintuan. Nakatawag agad ng atensyon ng maraming dumaraan ang top-notch luxury car. Pagkatapos, lumabas sa Rolls Royce ang matandang Song, na inalalaya ni Boyo. Sa tabi nilang dalawa, may 4 na bodyguard na malapit na sumusunod, lahat sila ay mga master na nahahanap ng pamilya Song. Dalawang hakbang si Padre Song, huminto at umubo ng 2 beses, saka humakbang at naglakad muli. Maingat siyang nalalayan ni Tio Boyo, habang tinutulungan ang matandang guro na sundan ang kanyang likuran, at magalang na sinabi. Master Song, dahil masama ang pakiramdam mo, dapat ay hayaan ka naming magpahinga sa bahay. Hilingin ko sa henyong doktor na si Chunky na makita ka. Ikinaway ni Old Song ang kanyang kamay at sinabing, si Chunky ay mayabang, at siya nga ay isa ring kilalang doktor sa bansa. Ilang malalaking tao ang gustong hilingin sa kanya na pakiusapan siya, may menor de edad akong karamdaman, paano ko siya papupuntahin? Sabi ni Boyo, Master Song, ipagdiriwang mo ang iyong kaarawan. Ikaw ang birthday star, paano mo magagawa ang lahat sa iyong sarili?